Lalalala. Bro. Ah, bro. Nalala niyo pa ba ito? Itong bahay na ito guys.
Mga sa pag-like share, kalimutan pag-subscribe para paki-click notification.
Ayan. Yun yung bahay na madalas natin binabalik-balikan dati guys, no? Sira-sira na yung kisame guys, no? Hmm. Kaibigan, pasok kami ha. Ako to yung dati mong kaibigan. Ano to? Ano, dyan tayo nagbibigay ng alay. Tagal kong hindi nakabalik dito bro.
Ito bro.
Oo. Bibigay ng alay. Madalas natin binibigay na nagbibigay ng alay sa bro, no? Lalalala. Bro. Ah, bro. Ayan. Nandito pala yung kaibigan natin. Ayan. Sa wakas nakita mo yung kaibigan ko bro. Yun yung sinasabi ko sa yung kaibigan ko bro. So yun guys, ah, uh, nandito na tayo no, sa lugar na pag-explore natin.
So, magandang gabi po sa lahat. Mga sa
Ayan. Uh, medyo panibagong eksplorasyon yung gagawin natin ngayong gabi na to no.
Hindi lang tayo isa ngayon guys.
So ayun, kasama nga pala natin yung idol natin guys no.
Kasama natin si si Idol na
Ayan, si Idol Wing, Creepy Adventure guys. So isinama ko siya dito guys dahil sa isang dahilan guys no.
guys, kasama ko si Idol Genick.
So ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan, makikita nyo yung ano guys, mga puno ng saging.
Sa mga natin guys, uh, uh, kaya kagaya natin.
So ayun guys no, uh, nalala nyo pa ba ito? Itong bahay na ito guys.
Kalimutan mga sa pag-like at share.
Ayan.
Malaki na ng tulong sa para sa akin mga lods.
Yun guys, kung malala nyo guys, yun yung bahay na madalas natin binabalik-balikan dati guys no.
Sa ayun, kalimutan pag-subscribe ng channel ko para paki-click notification bell para
Tsaka dito sa bahay na to guys, dito natin nakilala yung kaibigan natin engkantong puti na si Sutla guys no. So pumunta kami ngayon dito, isinama ko si Idol Wing para bisitahin namin yung kaibigan natin engkantong puti kasi kailangan talaga natin ng ano guys no. Kailangan natin magbalikan ito para makamusta natin yung kaibigan natin engkantong puti. At saka isa pa guys, ah, uh, hihingi ako ng tulong sa kaibigan natin na sana mabasbasan niya itong kasama, kasama ko na si Idol Wing guys no. Kasi napapansin ko, madalas kasi siyang napapahama, kaya ito, dinala ko siya dito. Magbabaka sakali tayong matulungan tayo ng kaibigan natin engkantong puti guys no. Bro, kumusta yung pakiramdam mo bro?
Medyo okay-okay naman bro.
Yan. Relax lang bro ha. So yun guys no. Ito yung bahay na binabalik-balikan natin dati guys no.
Huwag na tayong kampante
Medyo may siguro mga ilang taon din ako hindi nakabalik dito. Mga dalawang taon din ako hindi nakabalik dito or isang taon mahigit no.
Ayan. So parang nanibago ulit ako guys, no? Ayan. May medyo may naninibago sa ano guys, sa paligid guys, no?
Pasensya talaga mga lods, wala tayong flashlight kasi nasira talaga yung ano, yung battery natin.
Ayan bro, kumusta pakiramdam mo bro?
Parang kakaiba yung pakiramdam ko dito bro.
So ayun, may dala tayong alay guys, no? Para sa kaibigan natin yung engkantong puti guys.
So guys, parang dito tayo sa labas guys.
Sobrang tagal ko nang hindi nakabalik dito guys, no?
Wala.
So mga dalawang taon din o isang taon mahigit akong hindi nakabalik dito. So sana lang nandito yung kaibigan natin guys, no?
So, um, tapos yung bahay nito mga lods.
Ayan, may dala pa naman tayong alay para sa kaibigan natin guys.
Uh, saging mga lods.
Kaya sana tanggapin niya. At hihingi din tayo ng pasensya sa ano, sa katagalan na hindi tayo nakabalik dito guys, no?
So yun guys, dito tayo sa labas mga lods, pero
Wala na talagang natira sa mga bintana guys, oh. Dati may mga ano pa to dito eh, bintana.
kakaiba talaga yung pakiramdam natin mga lods.
Ngayon wala na talaga. Sira-sira na yung kisame guys, oh. Huh? Hmm. So, kaibigan, papasok kami ha. Ako to yung dati mong kaibigan. Ayan, gusto lang namin kamustahin ka, no? Ayan, pasensya na din kung uh, medyo matagal akong hindi nakabalik dito, nakabisita sa'yo. Medyo matagal kitang hindi nabigyan ng alay, no? Ayan.
So yun mga lods,
Ano to?
sobrang creepy na bahay nito mga lods. Yan bro.
Ewan ko kung ano to, bro.
Ah. So ayan ang nakita niyo mga lods. Ito yung sa bahay.
Sira-sira na talaga yung ano, buong bahay. Yung huling punta natin dito, hindi pa to ganito ka, ano eh, hindi pa to ganito ka sira itong bahay na ito. Yan o. So sana lang guys, magpakita ulit na yung kaibigan natin guys, no?
So yun mga lods, sobrang random pala yung bahay nito mga lods.
Diyan oh. Diyan tayo nag, ano, diyan tayo nagbibigay ng alay sa kanya. Diyan niya tinatanggap yung alay natin.
Tsaka dyan din, no. Nawala na yung duyan dyan. Nawala na yung duyan na parang may nagduduyan kahit wala naman tayong makikita guys, no. Diba kung maalala ninyo. Yan. So sa mga ano, hindi nakasubaybay sa bahay na to, ayan. Gusto ko lang ipaalam sa inyo na dito, dito ko nakilala si ano, yung kaibigan natin, Engkantong Puti na si Sutla guys, no. Dito ko siya nakilala, dito ko siya naging kaibigan. Dito ko siya binibigyan ng alay. Tsaka minsan na din niya akong sinusundan sa mga explore ko sa iba't ibang lugar. Pero dahil sa sobrang tagal ko nang hindi nakapunta dito, nakapagbigay ng alay o nakabisita sa kaibigan natin, parang napapansin ko na hindi siya nagpapakita o nagpaparamdam sa akin. Kaya ito, binalikan ko ulit yung kaibigan natin guys, no? Tabi-tabi po. Mag-explore lang po kami ah. Kaibigan, sana magpakita ka ulit o magparamdam ka sa amin. Napakatahimik ng...
Blur yung camera natin bro.
Ah,
Huwag kang mag-blur yung camera natin.
okay na. Nag-guard pa din. Ah, okay na pala.
Ano?
<clears throat> So dito sa ilalim, dito ako nag-alay ng ano dati. Nag-alay ng ano, yung kandila. Nag-alay ako ng dasal dito, tsaka dito ako nagsaboy ng asin.
Tabi-tabi po. Mag-spare na po kami ah. Dito na tayo sa ano mga lods, baka may ahas dito.
Mm.
Baka may ba ahas bro. Oh.
Mm.
Mm. Patay na talaga dito. Ang mga damo mga lods.
Dito guys, no. Hindi ko talaga, hindi ko talaga makakalimutan yung mga pangyayari nung madalas pa akong bumabalik dito. Tagal kong hindi nakabalik dito, bro.
Ito bro.
Oo. Mahigit isang taon din or mga dalawang taon yata. Hindi ako sigurado eh.
Kaya bro, sobrang tagal na talaga no.
Oo.
Ayos lang bro.
Medyo okay ang pakiramdam ko dito bro.
Nawala na din yung pintuan dyan. Oh. May pintuan pa dyan. Oh.
Ano ba ito bro?
Ano yan bro?
Sama na ano?
Pugad ng ano bro?
Uh, pugad ng
Sayaw.
ah uh,
Uy, may laman bro.
ay may mm, parang ano yung tablets.
Tablets. Uy, ano yun bro?
Ay. Ay.
Parang may naglalakad sa taas bro.
Kaya nga bro.
Parang may naglalakad sa taas guys. I-comment nyo dyan guys kung narinig ninyo. Di ba bro?
Kaya bro.
Punta natin sa taas. Tara. Puntahan natin sa taas bro. Eh, ano yun bro?
Jessica sa sa tayo sa ano ba ito bro?
Ano yun bro?
Yun.
Hmm? Ano kaya yan?
So guys, so talaga luma na bahay na tayo guys.
Ingat ka dyan bro ha? Baka may ahas bro.
Hmm, kaya nga bro.
Huwag masyado bro. Tsaka dito bro, dati bro, nung huling punta namin dito bro, anong class pa akong bumabalik dito. Dito bro, may tumatawid dito bro na ano, na ewan ko, hindi ko mapaliwanag kung anong klaseng elemento.
Ah, ah.
Nila lang yun.
Dito tumatawid. Yung taas naman dito bro eh. Ano, sobrang taas niya no.
Kaya nga bro, sobrang taas talaga dito.
Tapos dito siya tumatawid.
Mga lods, grabe talaga.
Bro, ayos ka lang bro. So, ayan, magbibigay ulit tayo ng alay dito.
So, okay na yan.
Kasi yan naman talaga yung sadya natin, no? Dalha, na dalha natin ng alay yung kaibigan natin. No? So, kasi doon naman tayo dati nagbibigay ng alay. Diyan ulit tayo magbibigay. Gusto kasi baka naalala pa ng kaibigan natin yung Engkanto guys na diyan tayo nagbibigay ng alay. Check na diyan din siguro siya uh, magpapakita ulit.
So, yun mga lods, grabe, sobrang
Yes, no?
ano, basta may mga lods.
Kung talagang nandito si Sutla, no? Yung kaibigan natin yung Engkantong Puti. Part, hawak mo na ng camera. Part na part.
Okay, so,
Magbibigay lang ako ng alay, part.
sa mga lods, so nilagay yan ni ano, ni bro Jenick ang alay.
Yes, madalas natin binibigay sa kanya noon, guys, no? So, syempre, yung panulak niya, guys.
Yan mga lods.
So, ayan. Sana tanggapin ito ng kaibigan natin, guys, no? Yung alay natin para sa kanya. Sana nandito pa siya sa bahay na to. Ayan. Humihingi rin tayo ng pasensya sa sobrang tagal na hindi natin siya nabisita dito at nabigyan ng alay, guys, no? Ayan. So, ayan. Bumalik ulit ako dito para magbigay ng alay sa kaibigan natin yung Engkantong Puti, guys, no? Na si Sutla, guys. Ayan. Sana kilala, nakilala niya pa tayo, guys, no? Sana hindi niya tayo makakalimut, nakalimutan, guys. So, parang may naririnig ko mga boses na aso.
Kaya nga bro.
Huh.
Mm.
Sumunod siya. Ang tahol yung mga sumunod siya.
Ayan. So tawagin natin yung kaibigan natin bro. So kaibigan, uh, kung talagang nandito ka, uh, sana tanggapin mo yung alay namin, no? Para sa'yo. Kaibigan, sana tanggapin mo yung alay namin para sa'yo, kaibigan. Para sa'yo yan. Kaibigan, kaibigan Sutla, uh, kung talagang nandito ka sa bahay na to, kung nandito ka pa, uh, sana tanggapin mo yung alay namin para sa'yo, no? Pasensya na din kung uh, medyo matagal ako hindi nakabalik dito para magbigay ng alay sa'yo, no? So sana lang nalala mo pa ako, yung dati mong kaibigan na madalas nagbibigay ng alay para sa'yo. So yan, may bumalik ako dito ngayon at uh, may dala ulit akong alay para sa'yo, no? Yan pa din yung alay na madalas kong binibigay sa'yo dati. So sana lang tanggapin mo yan. <clears throat> Kaibigan, may alay ako para sa'yo. So guys, uh, ayan. Parang wala yata yung kaibigan natin dito guys. Napakatahimik kasi hindi siya nagpaparamdam, no? Parang wala siya dito.
Sumunod siya.
So, ano bang plano natin bro? Wala yung kaibigan natin dito bro. Siguro babalikan na lang natin ulit bro, no?
Kaya nga bro. Mm-mm.
Kaibigan, ah, uh, pwede ka bang magparamdam? Tanggapin mo yung alay namin para sa'yo. Kasi bro, kanina pa ako nagsasabi na magpaparamdam siya pero wala eh.
Kaya nga bro.
Siguro wala na siya dito bro. Pero sige lang. Iwan na lang natin yung alay natin dyan bro, no?
Mm-mm.
La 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 la. Bro. Ano bro? Tik. Ah, bro.
Yan.
Ayan, nandito pala yung kaibigan natin guys.
Sige guys.
Si Sutla guys. Wow.
Sumunod siya.
Ayan.
Kung
Yung kaibigan natin. Ayan kaibigan, kainin mo yan. Para sa'yo yan. Para, para sa'yo talaga yan kaibigan. Huwag kang mahiya. Para sa'yo yan. Dala namin yan para sa'yo. Pasensya ka na kung medyo matagal kitang hindi na dalhan ng alay ha. Matagal ako hindi nakabisita sa'yo dito. Pasensya na. Hayaan mo. Dadalisan ko na yung ano, pagbisita sa'yo ulit. Ha? Pagpasensya mo. Sige lang kaibigan, kainin mo yan. Para sa'yo yan.
Wow, bro. Ayan. Sa wakas nakita mo na yung kaibigan ko, bro. Yan yung sinasabi ko sa yung kaibigan ko, bro.
Mm.
Ayan o. Parang sobrang saya na, bro. Tingnan mo yung mga galaw niya, bro.
Mm, kaya nga bro.
Tuwang-tuwa siya, bro, di ba?
Mm.
Wow.
Ulit.
Sige lang, kainin mo yan, kaibigan. Para sa'yo yan. Wow.
Paano gusto niya bro?
Oo, kasi yan yung, ano eh, yan yung binibigay ko sa kanya noon, bro.
Mm. Kaya nga tuwang-tuwa siya bro.
Ayan, sige lang, ubusin mo yan, kaibigan. Para naman talaga sa'yo yan. Wow. Ayan, guys. Tinanggap ng mga, ayan. Sobrang tuwa ng kaibigan natin, guys. Hmm. Talagang hindi niya tayo nakakalimutan, guys. Wow. Ayan. Bro, di ba, bro?
Mm, bro.
Ayan. Sige lang, ubusin mo yan, kaibigan. Para sa'yo yan. Ayan o. Ayan. Sige lang. Kainin mo lang. Sobrang tuwa niya, guys.
Tuwang-tuwa niya siya bro.
Oo. Sobrang tuwa niya, bro. Ayan. Sige lang. Inumin mo yan. Para sa'yo yan. Ayan. Sige, ubusin mo yan, kaibigan. Para sa'yo yan. Para sa'yo yan, kaibigan. Ubusin mo yan. Guys. Uy. Bro. Bro. Ayan, di ba? Nakita mo na yung first time mo ba siya makita, bro, di ba?
Mm, bro. First time ko nakita bro.
Kumusta yung pakiramdam mo? Ano yung nararamdaman mo, bro, nung makita mo yung kaibigan natin?
Uh, kilabutan ako bro.
Ha?
Sobrang ano talaga, hindi ko mapaliwanag yung pakiramdam ko bro.
Huwag kang mag-alala, bro. Mabait yung kaibigan natin. Yan yung tutulong sa atin, bro.
Napakabait niyan bro. Sobrang bait niyan sa atin bro. Kaya wala kang dapat ikabahala. Ayan. So ayun guys. Nakita talaga ni Idol Wing yung kaibigan natin
Sige, sige.
na engkantong puti guys. So lapitan natin ito guys. <clears throat> So guys, no? Bro, kumusta yung pakiramdam mo bro?
Um, okay, okay naman bro.
Bro, ayos ka lang dyan bro.
Parang kaiba yung pakiramdam ko dito bro.
Hmm. Ayan, nabawasan talaga yung ano, nabawasan talaga. Tsaka yung isa kinain niya, tapos yung isa naman dinala niya bro, di ba?
Mm-hmm.
Kasi nung pagkakuha niya nung isa, bigla na lang siyang nawala eh. Pero naubos niya talaga yung isa bro, di ba?
Mm-hmm. Naubos yung Oo, nakuha na ko bro.
Nakuhanan mo ba? Ayan. Yan yung kaibigan ko na yung engkantong puti bro. Ayan. So ayan. Maraming salamat kaibigan ha, sa pagtanggap mo sa alay namin. Ayan. Maraming salamat kaibigan. Tinanggap mo yung alay namin para sa'yo. Grabe. Ayan bro. Iwan na lang natin yan dyan bro. No?
Mm, sige bro.
Babalikan pa niya yan. Kaya iwan na lang natin yan dyan bro, ha?
Mm-hmm.
So sa ngayon magpapaalam muna tayo sa kaibigan natin bro, no?
Sige, sige.
Babalikan na lang natin ulit. Huwag natin madaliin yung paghingi sa kanya ng basbas bro. Kasi ano eh, naninibago pa yun kasi sobrang tagal namin hindi nagkita bro. Mahigit isang taon o almost two years yata kami hindi nagkita ng kaibigan ko bro. Kaya babalikan na lang natin ulit siya, no?
Mm-hmm.
Bro, no?
Sige bro.
So ayan guys, no? Ayan kaibigan, uh, magpapaalam na kami ha.
Sa talaga sa
Maraming maraming salamat sa pagtanggap mo sa alay namin at sa pagpaparamdam mo, no? Talagang, talagang hindi mo pa ako nakakalimutan, kaibigan. So, ayan. Uh, alis na muna kami kaibigan ha. Babalikan ka na lang namin ulit para dalhan ulit ng alay, no? So sa ngayon, uh, magpapaalam muna kami ha, kaibigan.
So ayun bro. Ayos na muna tayo bro, no?
Alis na siguro tayo bro.
Oo. Balikan na lang natin to bro. So ayan na mga guys, no? Hindi tayo binigo ng kaibigan natin guys.
Kaya mga lods.
Ayan. Talagang nagpakita siya at uh, tinanggap pa din niya yung alay natin guys.
Palabas na muna mga lods.
No, ang iniisip ko kasi, akala ko hindi niya tayo maalala kasi sobrang tagal ko nang hindi nakabalik dito guys. Halos dalawang taon ako hindi nakabalik dito kaya hindi ko talaga inisip na tatanggapin pa niya yung alay natin. Kasi akala ko makakalimutan niya na tayo guys, no? Pero hindi, hindi niya tayo nakakalimutan. Talagang tinanggap niya yung alay natin. At saka syempre makikita naman natin sa mga galaw niya guys, di ba?
So ayun, ingat palagi dito mga
Sobrang tuwa niya.
ingat kayo palagi dyan.
Sobrang tuwa talaga siya sa alay natin guys, no? So siguro babalikan na lang natin ulit ito, no?
Huwag kalimutan mga lods sa uh, YouTube channel click notification bell.
Bukas or baka pag nagkataon ulit na magka, makaano tayo guys, no?
So ayun, ingat kayo palagi dyan.
Maka ano, may panahon tayo guys, no? Babalikan natin ulit yung kaibigan natin dito, no? Dadalasan natin yung pagbabalik sa kanya dito. So sa ngayon hanggang dito na lang muna yung video namin guys, ha? Ay importante, nagawa natin yung dapat natin gawin na bisitahin yung kaibigan natin, kamustahin at saka bigyan ng alay. So ayun, nakikita naman natin kung gaano siya kasaya na binisita natin siya dito at binigyan natin siya ng alay na madalas natin binibigay sa kanya noon. Yes, no? So ayun, uh, sa ngayon hanggang dito na lang muna yung video natin guys, ha? Ayan, update ko na lang kayo sa susunod na video natin guys. So ayun, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa atin lahat.